Nag-propose na si Jomari Yllana sa dating aktres na si Abby Viduya na kilala rin sa screen name na Priscilla Almeda sa lugar kung saan sinabi ni Abby na nagsimula ang kanilang pagmamahalan 30 years na ang nakakaraan. Sa kanyang post tungkol sa proposal, sinabi agad ni Abby na nag-oo siya, at idinagdag na hindi niya inaasahan na magpo-propose si Jomari sa kanya kung saan doon nagsimula ang lahat. "He proposed and I said yes. This was such a big surprise. I wasn't expecting this, baby." Sinabi rin ng dating aktres na hindi niya napigilan ang sarili na umiyak nang mag-propose si Jomari, dahil sa sobrang saya niya rito. "I couldn't stop crying. You make me so happy, baby. I love you for eternity." Sinabi rin ni Abby na naplano na nila ang kanilang kasal pero gustong mag-propose muna sa kanya ni Jomari sa lugar kung saan daw nagsimula ang kanilang pagmamahalan. "Funny thing is all our wedding plans is set but you wanted to propose to me where our love began 30 years ago. So excited for our future as husband and wife. You are the sweetest baby," pahayag ni Abby. Noong February 2023, nagbahagi si Abby ng mga heartwarming photos ng kanyang boyfriend na si Jomari Yllana kasama ang kanyang pamilya na pumunta sa kanyang bahay para sa pamamanhikan. Sa panayam sa Fast Talk with Boy Abunda nito lang August, sinabi ni Jomari na plano nilang magsagawa ng civil wedding sa katapusan ng taong ito, at church wedding sa susunod na taon. "End of the year, mabilis lang na civil wedding," sabi ni Jomari. "Mag-Vegas kami, next year siguro yung church," dagdag pa niya. Ang plano aniya ay idaos ang church wedding sa Naga, kung saan ikinasal ang kanyang mga magulang. Hindi pa ini-announce ng sweet couple ang petsa ng kanilang kasal. Una silang nagkasama noong teenager pa sila. Nag-reconnect sila noong 2015 pagkatapos ng 30 taong paghihiwalay, at nagkabalikan noong 2019.